Day!
Dai, are you still there?
Are you still there? Day! Are you still there? We're coming! Ma- madami pa? Day, baka stairway to heaven yan ah. Ang taas, Day! Oh my gosh. Wala na, dead end na? Ha? Day, diyan ka lang. Wait lang. Day, baka may mga ano. Aray ko. Ay. Ha?
Ayan, kami po ngayon nasa Haluka Beach sa may Maragondon. Pero almost Batangas na din po yung ano niya, location.
Ay. Hoy! Na si Babit, Day, wala na sa... Naiwan, ha?
Parang abandoned na po ito lugar na ito. Inakita po talaga namin. Gusto namin makita kung ano pa yung nasa dulo, tsaka bakit siya nil-, ano, ano, nilagyan ng mga...
Day! Naiwan si Enday. Babalik tayo?
So, ayan po. Dito po sa baba nito, ito yung sa resort na pinuntahan namin. Yung baba na yan.
<laughs> Oh my gosh.
So, tingnan po natin kung ano nasa dulo niya at masusurprise tayo.
Ha?
Ayan, si Ading po ay nauna na.
Tama na. Dating ano? Ha?
Ayan po ay dagat na yun, nakita nyo na yun. Bari nasa taas po talaga tayo.
Dating? Ha? Tourist spot, ah. Hoy!
So, ito po siya. Ganito lang yung dulo niya. Ito na po yung dulo niya. And then, kapag nagpumilit ka pa, edi bagsak.
Ha? Kita yung dagat, hindi? Ha? Ha? Ah.
Ganun lang siya, ano, yan, yan yung end niya.
Tara na. Oh my gosh, baka mamaya. Ma. Tara.
Wala walang kalaman tayo mapakinabangan dito.
Kaya nga.
Ako na mauna.
Sige na. Eh. Ano ba yan?
Tingnan mo yung dadaanan mo, ha?
Akala ko naman.
Ako yun nga, eh. Siguro pag mag-hiking mo kaya dito, ano?
Oo. Pero dapat may tour guide ka.
Kanina nakakapakinig ako ng ano, biik, parang gano'n.
Na. Ah, baka may ano.
May tao sa taas mo.
May tao dito. Pili ko si Ate nauna na yun dahil. <clears throat>
Sa mga beshi, ano siya, uh, abandoned or baka hindi pa natuloy gawin.
Oo, no? Baka nga, ano, kasi sayang ito, no?
Eh, ba't sila ginawa yun, di ba?
Ginastusan pero parang abandoned na, no? Ayun, oh, may ano pa siya tayo, may semento pa, oh. Ibig sabihin, pwedeng sasakyan siguro.
Kaya nga. Baka pwede yung sila sasakyan. Sayang. No?
Day!
Dai, are you still there?
Are you still there? Day! Are you still there? We're coming!
O di ba mga beshi, pinagod na namin yung sarili namin. Ganyan talaga mga marites, no? Well, at least nakapag-burn kami ng fat.
Dai, buti na lang hindi ka sumama. Buti na lang hindi ka sumama.
Wala.
Wala naman.
Wala lang. Akala namin merong surprise.
Dead end lang siya.
Aray ko. Oh gosh. Nasaan si Enday?
Andito sa baba.
Saan? Hala. Ay gosh.
May mga bato, oh, nag-aano siguro mga bato.
Oo, naglalaglagan sa pag-umo.
Sabi ko, hindi na ina.
Ha? Ay, aray.
Hindi na hindi na nila.
Nasaan na siya? Okay. Sige na, maglakad ka.